Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Sa video na ito na may caption na "Confidence is not walking into a room thinking you're better than everyone. It's walking in, not having to compare yourself to anyone at all." Ang babaeng yan na rumarampa ay ang 38 taong gulang na si Christina. Siya ay naiulat ay pinanganak noong January 15, 1986 sa Belgrade, Serbia. Ang kanyang mga magulang ay hindi mayaman at katulad ng ibang mga tao na gustong magkaroon ng mas magandang buhay at oportunidad, ang mga ito ay lakas loob na nagtungo sa Switzerland. At upang magkaroon ng magandang edukasyon si Christina, ang mga ito ay pinasok ang iba't ibang mga trabaho. Ang kanilang mga hirap at sakripisyo ay hindi naman napunta sa wala dahil ang kanilang mga anak ay lumaking maayos, lalo na si Christina. Sa murang edad, ito ay naiulat na nahilig sa pagmomodelo at nangarap ito na kapag siya ay nasa tamang edad na, ay gusto nitong pasukin ang mundo ng beauty pageants. Si Christina ay naiulat na nakagraduate ng high school at sa edad na 17 taong gulang, sa kanyang galing at talino, noong 2003 ay nanalo siya bilang Miss Northwest Switzerland. Pagkatapos niyang makuha ang korona sa nasabing pageant na yan, nagkaroon siya ng napakaraming mga alok mula sa iba't ibang mga modeling agencies na lalong nagpalawak sa kanyang mundo. Ngunit si Christina ay ang tipo ng babae na hindi lamang gustong magdepende sa pagrampa. Pero isa rin siya sa mga tao na naniniwala na mahalaga ang edukasyon sa buhay ng isang tao. Kaya habang siya ay dumadalo sa iba't ibang mga modeling gigs, ay ipinagpatuloy pa rin niya ang kanyang pag-aaral hanggang makatapos at makuha niya ang kanyang bachelor's degree sa kursong Information Technology. Ilang buwan pagkatapos niya makagraduate, si Christina ay napasok ang mundo ng IT. At kalaunan, siya ay naging recruiter sa isang IT firm na nakabase sa Switzerland. Habang siya ay merong full-time na trabaho, hindi nawala sa isip ni Christina na balikan ang kanyang first love, ang mundo ng pageant. Kaya noong taong 2008, siya ay pumasok muli sa kompetisyon at siya ay napabilang bilang isa sa mga finalist sa Miss Switzerland. Bagamat hindi niya nakuha ang korona, si Christina ay hindi pinanghinaan ng loob at gamit ang kanyang dedikasyon, ang 22 taong gulang ay naisip na magtayo ng coaching at consulting agency para tulungan at turuan ang mga taong gustong maging modelo, habang ipinagpapatuloy pa rin niya ang kanyang trabaho bilang IT recruiter.
Sa kanyang website ay tinawag niya ang kanyang sarili na catwalk coach. Nakalagay doon na nag-aalok siya ng one-on-one coaching, online coaching, high heels workshops at kahit personal events. Siya ay hindi lamang isang modelo, ngunit siya ay isa ring Google Job Interviewer, Beauty Contest winner, Miss Switzerland Manager at runway coach. Sa loob ng ilang taon ay ginawa niya ang lahat para mapalago ang kanyang negosyo sa pamamagitan ng pagpo-post sa social media upang makakuha siya ng mga customers. At halos 5 taon pagkatapos niyang maitaguyod ang kanyang negosyo, hindi na lamang mga modelo ang kanyang naging kliyente. Pero nagtiwala na rin sa kanya ang iba't ibang mga kumpanya. Kasabay ng pagsikat ni Christina at ng kanyang negosyo ay naging pamilyar ang kanyang mukha sa mga Swiss dahil naging madalas ang paglabas niya sa telebisyon kung saan ibinahagi niya kung paano siya nagsimula, ano ang nagtulak sa kanya para maging negosyante at ano ang bagay na nagtutulak sa kanya na ipagpatuloy ang kanyang mga ginagawa. Si Christina ay hindi lamang naging negosyante na nakafocus sa kanyang kita. Ngunit sinisigurado niya na ang mga taong lumalapit sa kanya ay hindi lamang matututo na maglakad ng maayos at rumampa. Pero tinuturuan din niya ang mga ito na pahalagahan ang kanilang mga sarili. Yan ang ilan lamang sa mga dahilan kung bakit siya binabalik-balikan ng kanyang mga customers. Habang namamayagpag ang kanyang karera bilang modeling coach, ang kanyang pamilya ay naging masaya din para sa kanya dahil nakatagpo si Christina ng lalaking magpapahalaga at magmamahal sa kanya. Karamihan sa mga ito ay hindi mapigilang magsabi na kung anuman ang kasiyahan na nararanasan nito ay deserve ni Christina dahil napakabait niyang tao. Hindi naiulat kung kailan at saan sila nagkakilala. Naging limitado din ang impormasyon tungkol sa pagkatao ng kanyang nobyo. Pero ang malinaw, si Christina at ang lalaking kinilala sa pangalang Thomas ay nagpakasal noong 2017. Pagkatapos ng seremonya, sila ay tahimik na lumipat sa kanilang simple pero eleganteng bahay sa bayan ng Binningen na makikita malapit sa border ng Germany at France. Iniwan ni Christina ang kanyang trabaho bilang IT recruiter at siya ay naging full-time na modeling coach. Bukod sa pagiging guro, si Christina ay tumatanggap din ng trabaho bilang modelo na naging dahilan kung bakit madalas siyang bumiyahe sa iba't ibang bansa. Ngunit noong December 2019, ang laging abala sa kanyang trabaho na si Christina ay inanunsyo sa social media na ang kanilang pamilya ay madadagdagan na. At kahit nasa kalagitnaan ng pandemya ang buong mundo, hindi yun nakapigil sa kasiyahan ng mag-asawa na enjoyin ang pagdating ng kanilang anak. Pagkatapos niyang maisilang ang panganay nilang anak, bumalik sa pagtatrabaho si Christina.
Simula nang siya ay maging isang ina, ginawa niya ang lahat para magkaroon ng balanse ang kanyang profesional at personal na buhay. Paminsan-minsan at kung may pagkakataon ay nagpo-post din siya ng kanilang litrato na magkakasama, lalo na sa espesyal na mga araw tulad ng kanilang anniversary. Noong June 13, 2021, sa gitna ng pandemya ay inanunsyo muli ni Christina na madadagdagan na naman ang kanilang pamilya dahil siya ay nagdadalang tao muli. At katulad ng una niyang ginawa, pagkatapos ng ilang buwan simula nang maisilang niya ang sanggol sa kanyang sinapupunan, balik trabaho muli si Christina. Gamit ang lakas ng loob na natutunan niya bilang bagong nanay, ang kanyang negosyo ay lalong lumago at maaari mo talaga siyang tawagin na boss woman. Kasama ang kanyang negosyanteng asawa noong August 2023, si Christina at dalawa nitong mga anak ay nagbakasyon sa Lake Lucerne. Sa ganda ng lugar ay hindi napigilan ni Christina na ibahagi sa publiko ang litratong ito ng kanyang pamilya na may caption na My World. Kaya ang lahat ay magugulat nang kumalat ang balita sa nangyari sa kanya. Base sa ulat, ang krimen ay nangyari noong February 2024 pa. Ngunit dahil sa hindi naglabas sa mga otoridad ang impormasyon tungkol sa biktima, ang mga tao ay hindi alam kung sino ang tinutukoy ng mga ito. Pero nag-iba ang lahat nang pumasok ang buwan ng Setyembre ng taong ito lamang. Ayon sa mga reports, noong February 13, ang kaibigan ni Christina na dapat sana ay dadalawin ng modelo ang nakadiskubre ng krimen. Sa kanyang paglalarawan, nang siya ay makapasok sa bahay, paulit-ulit niyang tinawag si Christina. Pero nang walang sumasagot ay nagtungo siya sa kusina dahil doon niya madalas makita ang kanyang kaibigan. Pero sa halip na si Christina ang makita niya, ay bumungad sa kanya ang asawa nitong si Thomas. Ang 41 taong gulang na negosyante ay hawak-hawak ang blender. Ngunit sa kanyang gulat, ang nasa loob ng blender ay hindi gulay o prutas. Bagkus, ito ay parte ng tao. Siya ay kaagad na patakbo papalabas at upang hindi siya mapahamak, pumasok siya sa kanyang sasakyan at inilock ang pintuan habang tinatawagan ang emergency services. Ang mga otoridad ay mabilis na rumisponde at sila ay kaagad dumating sa lugar. Pagdating nila sa bahay ay naabutan nila si Thomas na ginagamit pa rin ang blender at tumigil lamang ito nang utusan siya ng mga pulis na itigil ang kanyang ginagawa. Sa lansa ng amoy sa lugar, ang mga otoridad ay kaagad tumawag ng backup pati na ng forensic team dahil duda sila na kung anuman ang pulang likido na nakakalat sa kusina ay 100% silang sigurado na hindi ito juice. Ang mga imbestigador na may matibay na sikmura ay hindi kinaya at nasuka ang mga ito sa nakita nila sa loob ng bahay. Habang tikom sa pagbibigay ng anumang impormasyon ng mga imbestigador, ang balita naman ay mabilis na kumalat.
Ang dating kasamahan ni Christina sa pageant world ay nagulat at ang isa sa mga ito ay sinabi na hindi siya makapaniwala dahil para sa kanya, ang pagsasama nito at ni Thomas ay inilarawan niyang perpekto. Ngunit ang mga malalapit na kaibigan ng modelo ay ibinahagi sa mga reporters na bago magtapos ang taong 2023, ang relasyon ng dalawa ay magulo na. Ang dating simple lamang na hindi pagkakaintindihan ng mga ito sa mga bagay-bagay ay mas lalo pang lumala dahil kailangan nilang balansehin ang pagiging mga negosyante habang ginagampanan ang kanilang mga responsibilidad bilang mga magulang. Ibinahagi din ito na kahit tikom ang bibig ng mga otoridad, kung titingnan mo ang record, ilang beses na palang tumawag sa police station at nagpabalik-balik na rin ang mga otoridad sa bahay ni na Christina dahil umaabot na ang away ng mga ito sa punto na sinasaktan na ang modelo ng kanyang asawa. Ang quote na ito na ibinahagi ni Christina sa kanyang Instagram ay tila senyales na hindi naayos ang relasyon niya sa kanyang asawa. Pero tila kahit may bagyo nang namumuo sa loob ng kanilang tahanan, hindi nagsampa ng kaso si Christina o nakipaghiwalay dahil katulad ng ibang mga babae, para sa kanya hanggang sila ay nagkakasundo pa rin ni Thomas na gagawin ang lahat para sa kanilang mga anak, ay hinding-hindi siya makikipaghiwalay dito. Ang kanyang desisyon ay sinang-ayunan din ng kanyang pamilya dahil lagi nitong sinasabi na pagsubok lamang yon sa kanilang buhay mag-asawa. Ipinagpatuloy niya ang kanyang responsibilidad bilang isang coach at saksi ang mga taong malalapit sa kanya sa kanyang katatagan. Base sa naglabasan na balita, habang nasa presinto ay nanindigan talaga si Thomas sa mga reporters na siya ang biktima sa nangyari at nagawa niya lamang di umano ang krimen dahil dinipensahan niya lamang ang kanyang sarili. Idinagdag nito na bago niya mapatay si Christina ay sa tuwing sila ay mag-aaway ay madalas siya nitong habulin ng saksak sa loob ng kanilang bahay. Ipininta niya na ang modelo niyang asawa na iniidolo ng ibang mga babae ay hindi sweet, hindi katulad ng ipinapakita nito sa social media. Sa halip, si Christina ay di umanong isang Amazona. Sinabi ni Thomas na naging mainit ang pag-aaway nila noong gabi ng February 13 at sa tindi ng galit sa kanya ni Christina ay di umanong hinabol na naman siya nito ng saksak. Kaya wala siyang nagawa kundi ipagtanggol ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagsuntok dito. Ngunit hindi niya akalain na ang ulo nito ay mababagok na magiging sanhi ng kamatayan nito. Sa kanyang katarantahan, ayon kay Thomas, dinala niya ang labi nito sa laundry room kung saan niya ito chinap-chop ng maliliit gamit ang lagari at gunting na pang-garden. At sa pagbabaka sakaling kaya niyang maitago ang nangyari, inilagay niya ang mga parte sa blender hanggang ito ay magmukhang juice. Ang mga reporters na naunang nakarinig ng kanyang salaysay ay inilarawan na hindi nila ito nakitaan ng anumang awa o luha ang mukha ni Thomas. Kaya para sa kanila, kahit anong pagpapaawa nito, tinawag pa rin nila itong mamamatay tao.
Nang lumabas ang resulta ng autopsy report, ang mga otoridad ay ibinasura ang posibilidad na self-defense ang nangyari. Ayon sa medical examiner, ang pangunahing rason kung bakit namatay si Christina ay dahil sa pananakal. Bukod dyan, nang isailalim si Thomas sa physical examination, ay lumalabas na wala itong kalmot o anumang galos na magpapatunay na inatake nga ito ng kanyang asawa. As of this recording, si Thomas ay nakakulong pa rin at ngayong buwan lamang, ang korte ay hindi siya pinayagan na makalabas pansamantala. Base sa mga ulat, kung hindi gumana ang self-defense na anggulo, ang kampo ni Thomas ay tatangkain na gamitin at palabasin na siya ay merong sakit sa pag-iisip. Ang kasong ito ay gumugulong pa rin pero ayon sa prosekusyon, naniniwala sila na meron silang malakas na ebidensya na magpapatunay na si Thomas ay nasa tamang pag-iisip nang ginawa nito ang krimen.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.